Guys, aanihin ko ng aking luyang dilaw at luya. Ayan, daming mga ano, daming mga papansin. Alis dyan, be. Ayan. Pakita ko muna sa inyo. Ayan, oh. Yung aking tanim na luyang dilaw sa pasong malaki. Kaya lang siksikan na sila. Aanihin ko na. Ayan. Naku, ang aking mga alaga. Alis dyan, be. Alis dyan. Hindi ko ano. Alis dyan, be. Aanihin natin ito. Alis dyan. Uy. Ay, <laughs> napasama na yung ano. Renan, tingnan mo. Napasama na. Sama-sama na sila. Ay, dami. Alis kayo dyan. Tingnan ko nga, baka puno na. Oh! Ay! Ayan na siya.
Yung bunga niya, di ba, ano nasa lupa na?
Uh-uh. Ito ang luya. Tingnan natin kung... Luna! Ayan, be, cake. Lupa yan. Ayan, no.
Eh, kaso turmeric.
Turmeric nga. Wala kasi siksikan na sila, eh, oh.
Oo, hindi siksikan na, kumbaga, hindi na siya makalaki.
Nakakaanay na ako. Luna, alis dyan! Alis! Si Luna pasaway.
Na pwede ba ako dumaan?
Pwede. Ano, may model na pa, ah.
Ang daming mga background eh.
Ah, kasi siksikan na sila. Sira na nga yung ano, eh. Ah, konti lang talaga siya mag ano. Palago siya ng palago. Pwede ko rin tong itanim. Ayan, oh. Mm. Hindi masyadong kita. Ang daming extra, eh. Mm. Luna! Alis dyan! Bakit ba ang daming pap, ano, extra dito? Hindi ko naman kayo kailangan, mga babes. Uy. Mm. Siksikan ako. Oh, ayan, oh. <laughs> Luyan, dilaw. <laughs> Hmm. Yung iba itatanim ko uli. Ayan, oh. Hmm. Hindi masyadong kita. Ayan. Ayusin natin. Mm-hmm.
Ayan. Ayan, ito itatanim ko ulit ito. Sayang. Uh-huh. Ay, ang daming istorbo. Hindi yan may pagkain! Alis dyan! Luna! Luya yan, hindi wala dito pagkain. Ito, pwede ko pa itong itanim mo. Yan, natanim ko uli. Ay. Binili, basta binili ko lang yan. Lahat ang dito pag-aari ko. <laughs> Ito, ang laki oh. Ito oh. Dami pa niya tumutubo oh. Ah. Maliit lang talaga ang bunga.
Dapat yung
Ah. Ay, bakit kaya si Luna nandiyan? Ano kaya ang ano? Siguro pwede ko itong putulin na ganyan. Tapos itatanim ko uli, no? Tatry ko nga. Hmm, ito oh. Maliit lang pala ang laman ng ano. Ayan. Puputulin ko na lang. Ayan. <laughs> Hmm. Gagawin ko kasi itong tsaa kaya nagtanim ako. Oh, ang daming ano niya, sibol, oh. Hmm. Kaya, tatanim ko yan. Hindi sila siguro masyadong nagkalaman kasi mali, ay, yung paso ko hindi masyadong malaki. Kailangan pala malaking balde talaga. Ah. Uh, uh. Da, uh. Luna, alis dyan. Try ko nga tanim ito kung tutubo ba yan.
Ah, ayun. <laughs> May nakuha ako. Ayan. <laughs> Hindi masyado siyang nagka, ano, nagkalaman kasi maliit lang yung ano, yung paso ko. Kailangan pala sa malaki. Uh. Ito, tutubo pa yan. Yan. Luna. Maliliit lang pala yung mga laman niya, oh. Mm. Oh, itong luya. Oh, itong luya, oh, medyo marami ang ano, laman. Oh. Oh. Ito. <laughs> Oh, ayan, may pantinola na ako. <laughs> May magagamit na ako sa tinola. Ayan. Oh. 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 Konti lang nakuha ko sa turmeric. Sa luyang dilaw. Kasi mal maliit lang yung paso. Ang liit lang ng laman. Oh, ayan oh. <laughs> Ang liit. Kailangan talaga malaki ang ano.
Ang liliit. Oh. Hindi masyadong nag-ano naman. Ah. Ito lang ang nakuha ko.